Good morning, mga guys. Kagigising ko lang, alas 5. Alas 5 ako, guys, nagising. Siguro ngayon 5:20 na. Kasi nagsalang muna ako ng kanin. Kasi guys, magpapatrabaho ako ngayon Linggo. Ay, hindi ko lang alam, guys, kung tapos na ngayon. Nagpatapya lang ako ng kesame. Kasi mainit sa taas, guys. Ngayon, habang walang tao, guys, nagpatrabaho ako. Tapos, ano lang kasi yung tatrabaho sa akin, ang tawag doon. Wala, ano siya, may pasok, kaya tuwing Sunday lang. Ngayon, guys, magluluto ako ng baon. Ang lulutuin ko, guys, ngayon, itong tulingan. Pero sabi nila yung may ganitong puti-puti, burirawan daw to kung tawagin sa amin. Kagabi, guys, linabas ko na to, nilagay ko na sa taas ng freezer para ma-defrost na. Kaya paggising ko, guys, ngayong umaga, malambot na siya. Tapos, lulutuin ko to, guys. Gagataan ko. Ang gata ko, guys, ngayon na gagamitin ko, kumama. Wala akong fresh na gata. Madami-dami to, guys, para ulam na rin nila bunso ko dito, tsaka ni Jilik. Kasi si Jilik andito, guys, sa amin natulog kagabi. Wala kasi siyang pasok ngayon. Ito, guys, so. Tapos, lalagyan ko na siya, guys, ng sili. Ang ilalagay ko dito, guys, imbis na talong, hindi talong ang ilalagay ko ngayon. Gawa ng grabe mahal ng talong. Yung sigarilyas, bumili ako ng halagang 20 pesos. Yan ang ilalagay ko sa ibabaw. Pero anuhin ko muna to, guys, papaksiwin na may kamatis. Ito yung kamatis, guys. Tatlong kamatis to. Ayan. Tapos, ito yung ating sibuyas. Sibuyas. Ito yung luya, guys. Luya. Kunti lang luya na ilagay ko kay wala na akong luya, guys. Tapos, ito yung bawang. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng paminta. Kuha muna ako, guys, ng paminta. Ito, lagyan natin na ng paminta. Lagyan natin ng konting patis, guys.
Tapos mamaya ko nalagyan to guys ng konting suka. Ano pa pala guys, asin. Malayan lagay natin guys. Tama na, baka umalat. Tapos, lagyan natin ng tubig. Tatanggalan ko pa pala guys ng parang sinulid yung ating sigarilyas. Ito na siya guys. Oh. Ito na guys yung ating sigarilyas. Imbis na talong guys ang ilalagay ko. Grabe ang mahal ng talong kaya ito na lang binili ko. Ayan, tinatanggalan ko yung parang sinulid sa gilid. Ito guys, oh, halagang 20 pesos. Ayan, ganito lang to guys. Tapos bibiyakin ko siya sa gitna. Ayan, ganyan lang siya. Ilalagay ko lang to dun sa ibabaw ng isda. Ayan. Ito guys, yung parang sinulid niya baga sa gilid. Ayan o. Yan ang tinatanggal ko dito sa ating sigarilyas. Ito na siya guys. Hugasan ko na siya. Ito na siya guys. Ano na na. Maya maya ilalagay ko na yung gulay. Ito mga guys, lalagay ko na yung gulay. Ito ang ilalagay kong gata. Yung Coco Mama. Lagay ko na to guys, yung ating gulay. Ito ko lang sa gilid siya ilagay. Grabe mahal. Grabe ang mahal ng gulay na yun guys. Kasi pag mura guys din ito, minsan 10 piso nito madami. Kaya lang mahal talaga ang gulay ngayon guys. Ayan. Tapos ito guys, nagpapakulo ako ng herbal kong iniinom. Siya guys. Takpan ko muna siya. Maya-maya ko lalagay yung ating Coco Mama. Ito na guys, lalagay natin yung gata.
Tapos ito na guys yung aking kape, yung barako. Kasi ang ilalagay ko dito guys, yung pinakatubig ko, yung pinakulo kong herbal. Yan ang pinakatubig ko guys sa kape. Yung pinakuluan kong herbal. Ito na guys yung ating gata. Tapos, maya-maya guys, tikman ko kung okay na yung lasa niya. Na guys, luto na tong ating ano, ginataan na. Okay na yung lasa niya guys. Papatakan ko siya ng suka. Ayan siya guys. Tapos, di ko na lang ito tatakpan. Ayan. Ito guys, okay na yung ating ulam. Ilalagay ko na siya sa plastic. So, okay na yung aming ulam na babaunin. Ilalagay ko na siya sa plasticware. Guys, yung aming baon, ayan na. Tapos, ito yung tubig namin guys. Ito yung sa asawa ko, ito yung akin. Ito guys, nagbalot ulit ako ng tawag dito, yung aming kape. Kasi yung nakaraan guys, mayroon pa yun na isang ganito iniwan ko doon. Tapos isang ganito mayroon pa din doon, iniwan ko na doon guys. Ito na guys, ang aming baon. Bye guys. Thank you. God bless po.